Susunod na eleksyon para sa barangay at S K, gaganapin sa December twenty twenty-five. Dalawang taon lamang magsisilbi o uupo sa pwesto ang mga nanalong barangay at sangguniang kabataan sa nakaraang eleksyon nitong Oktubre. Nakasaad sa desisyon ng Korte Suprema, idineklara na uncon-, unconstitutional ang Republic Act one one nine three five na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at nagpaliban sa Sana ay Barangay at Sangguniang Kabataan noong December twenty twenty-two. Dahil dito ay itinakda ng Supreme Court na ang susunod na halalan sa mga barangay ay gaganapin sa unang Lunes ng December twenty twenty-five at pagkatapos nito ay muling ibabalik sa kada tatlong taon ang nasabing eleksyon. Ayon kay Attorney Romel Rama, Provincial Election Supervisor ng COMELEC Nueva Ecija, tatlong linggo lamang ang ibinigay ng Department of Interior and Local Government sa mga natalong kandidato para maisagawa ang pagsasalin ng responsibilidad sa mga bagong halal na barangay officials.
Dahil sa pagkakadeklarang unconstitutional yung one one nine three five natin, yung extension ng barangay election before, ang sabi ng Korte Suprema dyan ay hold over capacity lamang yung mga incumbent barangay officials. So, yung mga nanalo can immediately assume their position as barangay captain or kagawad, but they have to comply with the submission of S O S E and the requirements imposed by the D I L G. D I L G. That is yung proper turnover, meron silang three weeks, at saka yung mandatory seminar.
Kaya naman inaasahan ang agarang pag-upo ng mga new elected na mga kapitan at kagawad dahil ang kanilang mga papalitan na barangay officials ay nasa holdover capacity lamang ayon sa desisyon ng Korte Suprema.
Katulad nga na nabanggit ko, dahil nga na-declare na unconstitutional yung R A one one nine three five, ang mangyayari dyan, ang next election kasi is twenty twenty-five, December twenty twenty-five, ng next barangay election. Kaya ang epekto, hold over lang sila, meaning to say na kung maging qualified na yung ano, maupo, maupo na kagad sila automatically. Kasi ang sinet ng law is December twenty twenty-five, yung next barangay election. So, halos dalawang taon lang din talaga sila maupo.
Ibinalita rin ni Attorney Rama na mayroong three hundred eleven kaso ng premature campaigning, tatlong kaso ng vote buying at anim na kaso para sa illegal materials ang kasalukuyang pinoproseso sa main office ng COMELEC. Ito ay mula sa lungsod ng Cabanatuan, San Jose, Gapan at sa bayan ng Pantabangan. Dagdag pa ni Rama, suma total ay naging payapa at maayos ang eleksyon sa Nueva Ecija kung saan seventy-five percent sa mga nakarehistrong botante ay bumoto para sa barangay at sangguniang kabataan election.
Unang Sigaw.